Guys, ayan guys. Dumpster na naman tayo. Ayan, na-close pa rin ang basurahan. Ayan, hindi ko na lang pina-open. Kala ko to eh. Ay, hala. Ang sani. Ayan guys, oh, naka-close. Mas mabuti nang naka-close para di ako kabahan. Ayan. Ano kaya ito? Ito na yung basurahan talaga guys. Kaya gusto kong anuhin, pasukin kasi mga ano yung tinatapon nila dito, eh, branded. Tingnan nyo, oh, binasag nila ito. Small ano. Dahan-dahan. Ito may globe. Yan, oh, ito. Yan, may ano yan dito. Ayan, oh. Pwede yan siyang mabalik. Ay, sinira nila. Sinira na naman. Ito. Michael. Close, Michael. Ito. Ano kaya ito? Ay, parang charger lamp. Kunin natin yan. Charger lamp siya. Ayan, oh. Ang ganito pala, guys, oh. Ayan. Ayan, may ano siya ito. Kulang lang siya ng balik, ibalik ko, ibalik. Pero guys, wala akong mapaglagyan sa ano ko. Ito mayroon dito. Ay, wala na. Minsan yung mga karton, nilalagyan nila yan ng ano, ang bango, sabon. Hala, hala, ang daming toy. Ano ito? Uy, mga toy. Okay. It's look like a toy. Hala, ang dami guys. Tingnan mo. Hala, oh my gosh. It's a new, oh my God, it's a new toy. Hala, buti na hindi sinira, Michael. Oh.
Okay,
Hurry up, hurry up, hurry up, hurry up.
Wait, it's a new toy. Look at that. Wow. Thank you.
Hurry up.
I'll come back.
Hala, ang dami guys, tingnan nyo, oh. Buti na lang hindi sinira. Oh my gosh. Tingnan nyo yung ano niya. Hala.
Tingnan niyo, oh. Mahal pa naman yung presyo. Ayan, oh. Hala, mga bagong-bago pa talaga. Ayan, mga dragon. Hala, ang sa ilalim. Ayan, oh, tama-tama ito kayong ano. Tama-tama ito. December. Ang dami, ayun pa. Oh my God, naka-jackpot. Tingnan niyo, ang ganda, oh. Oh. Ayan guys, yung mga price niyan, oh. Hala, tinapon nila kaya. Bakit kaya na tinapon ito na ano pa man? Pa-December na. Ayan, oh. Oh, tingnan niyo, ang ganda. Ay, hala, ang dami. Ayun pa. Oh my God, it's a lot.
I think it says Walmart on there, right?
No, it's not.
One says Walmart, it does. Look, wow.
It's very expensive, this one, you know?
This is TJ Maxx.
Yeah. Come back, ask Kaiser to come here. Ay. Ang dami. Ayan guys, oh. Nahirapan ko guys, wala kasi yung paglagyan sa ano ko, camera. Ayan, oh, toy. Ayan pa, oh. Ay, Ginoo ko. Kani, di na nako ni bungkagon. Ayan. Hala, kadaghan, Ginoo, kadaghan ani. Ayan, oh. Ayan, guys, oh.
Kuya. Oh my God. These things are worth or 200, tell me, it's about worth $200 the big ones.
Yeah, I know, here. Oh my God.
The big, it could be $200, these big ones, you say.
Yeah, I know. It's expensive.
One like that. One second.
Go, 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 go. Expensive na siya, guys. Tingnan niyo, Ginoo ko. Tingnan niyo yung ano yung price na is, Ginoo ko. 35. Only at Walmart. Tingnan niyo, nakaano lang siya sa Walmart. Pero, bakit andyan sa ano? Product ito ng Walmart siguro. Lagi. Mahal, tamang-tama ito. Maraming bata matutuwa nito. Ayan, oh. Kung di lang sana mahal yung cheap, siya, ano yun? Shipping papuntang Pinas, guys. Ipamigay ko ito kaso mahal. Tapos, ano ito sa box? Bulky.
Apa, ma?
Here, hurry up. This one too. Hold on, hold on. Hold on, get this one. Get this one, hurry up. Biskot, si Michael nagsaba-saba. Ayan, guys. Ayan, guys. Oh, sus, jackpot, uy. Tingnan ko pa doon banda. Baka mayroon pa doon banda, oh. Tingnan nyo guys, oh, tinapakan ko dito, biskot. Ayun. Ano pa? Ay, buak pala. Hala. Okay, gibuak po nila, oh. Binasag nila yung parang ano. Pero pwede siya lagyan ng, ay, parang, mahal pa naman, oh, $99, 10.
Isang box kaso. Kita mo. Ano sa plastic bag? Ano? Tupi. Tupi nila. Kaya nga ano eh, oh. Basag nila, yung toy lang ang hindi. Ang kape. Sa man ni yarn. Uy. Buak man nila, guys. Yan natin yan kunin. Oh, nakajackpot. Ano po ni basurahan nga magkinding-kinding. What? Close, close, close. Hindi makita pa ta diri. Hala. Grabe yung jackpot tonight. Tinapon nila yun na ano. Maya guys, ibalot ko ito para di halata. Ating kayin ang kailaliman. Gina. Nagkinding-kinding na po ang basurahan. Sabon. Ito sabon. Ayan. Sobrang bango ng basurahan, parang sabon nga nayabo. Kani siguro. Hala guys, buti na lang hindi nila sinira jackpata to eh. Wala na. Makajackpot tayo. Sayang lang itong giguba nila dire. Okay lang giguba nila. Eh, pagani ni siya oh.
Oh, sobrang bango ng basurahan ba? Kaya nangayabo di ay nagsagol ang baho na ay kape na ay. Ay, bango sa kape. Ayan guys, parang wala na. Pero jackpot na jackpot yung laro ng dami. So, ayan guys, wala na. Ayan guys, ito na yung mga nakuha ko lahat. Ayan siya. Yung mga, ano, yung mga dragon na nakabox pa talaga. Ayan, oh, tingnan nyo. Sobrang ganda pa. Tsaka maganda ito ipang gift. Ayan, madali na lang siya balutin. Tapos, ayan yung presyo niya dito sa baba. Hindi makita guys kasi sobrang liit is $35. Ayan, tapos yung red. Yan yung ano, ewan ko, yun yung mga nilalagay ng store pag nagtatapon sila. Siguro ano yan siya, na hindi nakasali sa inventory o hindi nabenta. Mga ganun siguro, hindi ko alam. Ayan. Nakuha tayo. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, apat na. Ayan, apat na dragon. Sobrang ano guys, sobrang ganda. Pero maganda talaga ito pang gift sa mga bata. Saka ito din, may nakuha rin akong ganito. Chucky and Tiffany. Ano daw ito guys? Collectible. Sabi ni Michael. Tapos yung nakalagay pa naman dito is ano, unlimited, limited edition. Ayan din oh, yung price nito is, ayan, 20. Ayan, 20 yung price niya. Ayan siya. Tapos ito din. Iba-iba yung ano niya. Ayan. Iba-iba yung nakalagay niya dito. Ito is Indiana Jones and Henry Jones Sr. Ayan. Tapos ito $16 guys. Ayan, hindi siya pare-pareho yung presyo niya. Tapos may nakalagay din tayo. Itong naka-plastic bag na mystery talaga na. Kitang-kita naman na toys din talaga siya. Tapos ito, My Hero Academia. Ayan guys. Ito din is, yung presyo niya is, wala pa nakalagay yung presyo, tinanggal siguro ito. Nasa, ayan, nasa $10 siya. So, gano'n ka sobrang dami guys. Ayan. Ikutin natin ito para makita niyo. Ayan, no. Ito 7.99. Mga collectables. Ayan. Limited, ayan pala, oh, nakalagay, limited edition. Ito siya is glowing, I know, glows in the dark daw. Ayan. Ayan, limited edition. Ayan, bakit tinapon? Ayan, iba-iba. Ito din is Yugi. Ito, Yugi. Yugi, parang Japanese yata yan. Ayan, oh, may pakpak sa loob. Ayan, ito din is, yung presyo, tingnan natin. Ito din is 8. Hindi pala pare-pareho, guys. Kasi iba-iba yung ano niya, iba-iba yung price. Tsaka ito din, ayan, oh.
Ayan, Katsuki Bakugo. Parang Japan yata ito. Ang dami talaga, ayan. Ito din is Dragon Ball Z. Pala ito, oh. Ayan, tapos ito yung presyo nito is, ayan, hindi makita, tinabunan. Ayan guys, ayan, ang dami. Ayan, ano na natin ilabas para makita niyo. Ayan. Ang daming Dragon Ball Z. Ito din. Ang dami talaga, as in. Maganda ito ipang-gift sa mga bata. Kaso lang talaga, pag sa Pinas ito bulky, ayan. Trick or trick. Ayun yung sa loob niya. Pang Halloween. Talaga siya. Ayan din mga Dragon Ball Z. Ayan. O, sino man ito? Si Piccolo. Ayan. Si Piccolo yata ito kay kalbo man. Tapos ito, ayan. Yung ganito guys is madami. Ito, ganitong klase. Animation, mga anime pala ito. Ayan, ito din is, ano man ito, hindi ko ito alam. Ayan, maganda ito sa mga bata. Yung mga 3 years old. Ayan. Or 6. Ayan, kung sa atin din ito bilhin kung nasa $8. Nang ano yata yan siya, 400 something or more. Ayan, sino ito? Ayan din, si Hulk Hogan pala ito. Sa Marvel. Wala, dito ako, sobrang dami nito. As in talaga. Tapos ganda nito guys. Alam niyo guys, kung sa Pinas lang talaga ito. Wala, ipang ano ko na ito, ipang gift ko na ito sa mga bata. Ayan, oh. Ayan. Si Piccolo. Ayan, daming ganito na Katsuki. Hindi ko alam sino yan si Katsuki. Ayan, ayan. Ito lang si Guldo daw yan. Hindi yan si Piccolo, si Guldo. Hindi ko alam. Ito din is Ochago. Parang Japan yata yung mga pangalan na ganyan. Ayan, oh. Ayan, mga collectables pala ito. Kasi sinayang. Ayan. Ayan guys, mga piko in tawag. Ito pa. Isa. Sobrang dami. Ayan. So, ayan lahat. Bilangin natin guys. Yung maliliit is 31, tapos plus malalaki na apat, 35 plus dalawa. Yan yun. Yan, 37 lahat na toys. Yan guys.